Today ngayong araw mga koy, sa ayaw nyo't hindi, isasama ko kayong mag-nature trip. Maglo-long ride din tayo ng malapit dito sa pinakamahabang tulay dito sa Oriental Mindoro. Pupuntahan din natin yung isa sa pinakasikat na vlogger dito sa Oriental Mindoro. Maliligo kami sa Lisap River at dito na rin kami dadayo ng food trip, kaya samahan nyo kami sa mga simpleng kaganapan for today's video. Let's go! What's up sa inyo mga kuys? Today ngayong araw ay samahan nyo nga pala kaming mag-nature trip at mag-long ride na rin tayo ng malapit. Napanaginipan kasi namin na pupunta daw kami ng Lisap River sa Bongabong Oriental Mindoro. Kaya pagkagising namin at kahit hindi pa kami nag-aalmusal ay dali-dali kaming pumunta sa pinakamalayong ilog dito sa amin. To be honest and true to yourself mga kuys, ay hindi pa talaga kami nakakarating dito at first time lang namin makakarating kung sakali. Medyo may kalayuan ito sa amin mga kuys, bale dadaan ka pa ng apat na bayan bago ka makarating dito. Pero sigurado ako na bawing-bawi ka naman sa mga tanawin na makikita mo sa daan, sobrang gaganda. Kaya talagang mag enjoy ka at hindi mo namamalayan ay nakarating ka na pala doon sa pupuntahan mo. Pagkatapos nga ng mga ilang oras na biyahe ay nakarating na kami dito sa pinakamahabang tulay dito sa Oriental Mindoro. Grabe mga kuy, sobrang solid at ang ganda ng tanawin dito kaya hindi nakakapagtaka na maraming pumupunta dito at dinadayo ito. Marami pa talagang magagandang lugar dito sa Oriental Mindoro ang hindi namin napupuntahan kaya next time ay balak na namin puntahan. Plano nga namin mag-Mindoro Loop ng uwian eh, kaso hindi pa namin alam kung kailan. Pinasyalan din namin yung isa sa pinakasikat na vlogger dito sa Oriental Mindoro na si Kevin Vlog. Bali manghihingi lang kami ng rambutan. Hindi, bukod sa biro mga koys, pagkarating talaga agad namin dyan ay binusog niya agad kami sa rambutan. Kasi dito lang sa tabing bahay nila ay napakadami na ng bunga. Pagkatapos nga ng maiksing kamustahan ay nagkayayaan na kaming maligo dito sa napakagandang ilog na malapit lang sa kanila.
So ayun mga koys, nandito tayo ngayon sa Lisap River. Grabe, sobrang ganda pala dito mga koys. At syempre, pinasyalan natin sila Kevin dito. At dito pala yung ano nila, maliit na cottage nila. So ayun, tara, baba tayo dito. Kung makikita nyo ay ito yung isa sa pinakamahabang tulay sa Oriental Mindoro, yung Lisap Bridge. So kasama ko na Padaan Lang Channel, Ate Putik at sila Kevin. Ito si Kevin nandito. Tara dito.
Meron din nga pala silang maliliit na kubo na pwede nyong rentahan pag pumunta kayo dito. Bale dun sa kabilang part ay meron din kaya sigurado ako mag enjoy talaga kayo pag pumunta kayo dito. Kasama din nga pala namin dyan ang Gusto T V P H at si Tol Marvin na galing Pambako. Grabe mga kuy, sobrang ganda dito at talagang napakalinaw ng tubig. Hindi mo talaga mapipigilan yung sarili mong magtampisaw pag ganito yung makikita mo. Nagmerienda at nagpahinga lang muna kami ng ilang minuto dyan. Pagkatapos nun ay napagdesisyonan na namin maligo. Kaya tara, samahan nyo na kami. Let's go!
Kumakain naman Wala ka.
Dito pa ako
Pagkatapos nga naming magligo ay medyo magutom na ulit kaya naisipan namin mag food trip. And for today's video ay napaka-special ng ulam natin at ito ay sardinas. Napakasarap talagang kumain lalo na pag ganitong sama-sama kaya kung makikita nyo ay wala halos ng matira. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay ninyo. Hanggang sa muli, ako ang inyong Kuya Jay. Like and follow for next video. I love you all!